Sarap ng buhay ko, mga kabutil. Dito naman ako sa dagat. Ay, nako, ayan ang sikat na araw. Ayun, oh, ayun, ayun, nalabas, ayun. Oh, ayan, oh. Masarap magtampisaw sa dagat. Oh. Yung mga isda. Wala, napakalinaw ng tubig. Linaw-linaw ng tubig. May mga sihi na nakakapit. Oh, ayan, oh, kala nyo, wala ako sa dagat, ayun, oh, may namamangka, oh, ayun, ayun, ayun. Ayun, mga nakahintay sila tabing dagat. Naghihintay ng mga naglaot. Ganyan ang buhay, mga kabutil, dito kapag ka kalmada ang dagat. Ha? Kaya pasyal-pasyal din. Ako lagi namamasyal eh. Kasi nakakadali akong libre ulam. <laughs> Ganun lang ang buhay. Wala akong pambili. Naubos ang baboy ko eh. Di mambuburaot na lang ako sa dagat. <laughs> Ganun ang buhay, mga kabutil. Kaya kapag makapal ang mukha mo, makapalan mo na. <laughs> Let's go, mga kabutil. Bigyan nyo naman ako isang star dyan. Oh, kahit sa star man lang, kumita. Let's go. Thank you.